Si Ma'am Abby daw.
Andito po ang hinahanap natin. Ay, ang paulihin ko na to, hindi niyo makikita yung actual. Sayang.
<laughs>
Ito. Kuhain mo to. Hintayin natin si Ma'am Abby.
Sige,
Wala naman, hindi naman magtagal.
Kaya Dennis.
Oo. Huhulihin na lang.
Okay, Dennis, mamaya. Op. Wala na. Ayun. Double check po natin lahat.
Natin mo yung kukuha ng lahat kung ano para
Ay, susundo pala kayo. Wala, lakad na. Sumundo. Wag na kayo dito. Lakad na. <laughs> Wag na. Hindi, mamaya joke lang.
Malalim yung butas.
Maaari nga ah.
Baka may kasama.
Ay, tara, tara.
Ano pa yan? Baka nag-anak na diyan.
Hindi natin alam kung hanggang saan yung butas, guys. Kaya umpisa na natin.
Tatawag na ako sa CK ko. Kasi mamamatay na yung Ay, maliit na nga. Libre na yun. Sasabihin sa office eh, kaya pala hindi nakabenta. Nasa
Hindi.
Hindi na, para makita mo.
Tinatay ka lang para makahulay.
Hindi po, sadyang
Pahirapan.
Hindi pa talaga mahuli sa suksok pa.
Malalim po.
Malalim daw. Kasi ang dami pang ugat, no?
Oo, oh, maraming ugat.
Kaya hindi agad maano may ugat.
Walang tulis to. May tulis yung isa.
Nagalaw, nagalaw.
Nagalaw, buntot na oh.
Eh, hindi talaga makita mo actual.
Asan yung aking panabas?
Kinamay na po.
Tapos sabi ko,
Oo, oh. Oh.
Ate Monet! Ate Monet, tini ka na! Tini mo. Ate Monet, lumapit ka daw din eh. Oo, lumapit ka daw doon.
Ayun! Ito na oh.
Ito na.
Ayan oh. Oh, sinsigo mo.
Ano kalaki?
Oo, oh. Buntot, buntot pa lang yata yan ano.
Mm. Ay, ang ganda ng kuweba oh. Ay.
Ay, ang laki nga.
Ayun.
Ingat ha. Oh, ayan na.
Char.
Kubra nga, kubra nga.
Cobra.
Kubra. Maliit maliit yan.
Ito nga po, bagong balat.
May sa tawak ko na rin.
Ayan. Ay, nadudura.
Ayan o, maano nga siya eh.
Oh, nadudura. Kita niyo po yon, yung dura na yon.
Pwedeng pumatay ng limang tao.
Videohan niyo, ma'am. Gusto niyo videohan? Suma, kunin mo yung cellphone.
Pero hindi, baka hindi pa yan, ano?
Di, bagong balat din po. Oh.
Oo.
Nakipag-away siya.
Mabago pa rin nga. Eh, pero yan.
Naka-play na yan, Suma.
Ori ko.
Nasiksik talaga siya oh.
Sininang pala siya. Yakita mo.
Tama, kamay mo, suma.
Yung kamay mo.
Nakipag-away siya.
Nakaumang.
Oh,
So, hindi po natin makuha agad kasi nakaharap po.
Ang huling video. Matapang.
Harap eh, kaya
Page ka pa, hindi mo kita.
<laughs> Ay, oh, isang hawak niyo po ay nandudura.
mahirap oh, tayo. Talaga so, bagay yun, oh.
Kailangan po bago natin hulihin yung ulo niya nakatago sa loob.
Oh, yung nakakuan.
Ayan, tulad niyan.
Oh, yan. Yan.
Binibingi ka na naman ah.
Oh, talaga kuan, magsisigid yan.
Alam mo, baka yung ulo nasa buntot.
Oh, ilag kayo, ilag, yan.
Ay, ang laki oh.
Ayun na. Ito na yung hinahanap natin.
Ayan, ayan sako. Ayan sako. Ay, baka makamu.
Lapit natin doon, lapit natin doon. Para makita nila.
Oh, doon.
Ay, lagkit daw sa inyo.
Tayo pa yung lumayo, lumayo.
Meron, hindi pa yan, wari ko nga.
Hindi pa yan.
Hindi pa rin hinahanap.
Meron may asawa pa yan. May anak pa yan.
Sobra nga. Oo nga. Diyos ko po. Ina, ang laki. Nako, hindi ako manghihinayang kasi ibabayad ko sa inyo. Totoo.
Ayun. Thank you, ma'am. Venom po niyo, kumakatas. Kuya Dennis.
Wala kay Suma.
Napakakinis po, ma'am.
Bagong balat.
Bagong balat.
Oo nga eh, linis-linis na ano.
Bagong balat siya.
Eh, yan yung talaga.
Pagkatapos nila magpalit balat,
Ayan yung haba niya eh, ano.
automatic po maghanap sila ng pagkain.
Ah, gano'n.
So siguro yung tinatarget nito yung mga sisiw.
Oo, gutom eh.
Yung mga sisiw. Titignan natin yung ano, baka may mga kasama pa.
Bakit para magpaligid ha, pati yan.
Apo, apo, ay ang bahala.
Hindi, okay na, eh, dito na lang, kina ating yan. Meron din yata doon ano.
Apo, apo. Ayan guys, tara.
May kasamahan po siguro.
Hindi mo wala. May asawa pa yan.
Boxing na natin to. Suma! Video. Ito oh, pag mayroon, ikaw na humuli. Wala na yata ito oh.
Lawak lang ano eh.
Binubungi eh. Mainit na ba? Ayan, cut mo na guys. Ayun guys, nagta-traffic yung ano, si kuya oh. So nakita po ni Suma, ay pogi daw. Ayan po si Suma matulungin guys.
Wala po na kuya kay Kuya.
Ayan. Charity lang po, charity vlog si Suma. Ano masasabi mo kuya?
Ano sabi mo kuya?
Ayan.
Ah, napogi talaga.
Ayan, nagta-traffic po si kuya yan dito. Ano masasabi mo Suma?
Yun, meron na naman tayo tinulungan guys.
Eh,
Kasi subscribe nyo yung aking YouTube channel.
para makatulong pa tayo lagi.
Para lagi nakatulong.
Para mas maraming matulungan si Suma.
Uy, may bata, natulungan din. Ayun oh guys, nabula. Ano masasabi mo pa Suma?
Thank you sa suporta natin sa YouTube channel.
Okay na, Suma. Pagdugsong na yun.